Nagbabala sa publiko ang TV host actor na si Matteo Guidicelli laban sa mga scammer na ginagamit ang kanilang pangalan ng kanyang misis na si Sarah Geronimo. Sa kanyang social media account, tinawag ni Matteo na big scam ang isang post na pinaanyayahan ng mga national ID holder na mag-apply online para umano makatanggap ng 5,000 peso cash assistance. Sa screenshot ng naturang post, makikitang kumuha lamang ang sinasabing scammer ng ilang bahagi ng video mula sa sinut ng mag-asawa noon pang 2021 nang mapili sila bilang PhilSys Ambassadors ng Philippine Statistics Authority. Sa huli, paalala ng aktor sa publiko, please be careful. Nakarating ang post na ito kay Matteo matapos i-share ng isang concerned citizen na nagbahagi pang nabasa niya raw sa comment section na games lang ang nalabas pag-klinik ang naturang link na inilagay ng sinasabing scammer. Sa ngayon, burado na ang naturang video. Magunita na noong nakaraang linggo, nasa Los Angeles, California ang mag-asawang Guidicelli nang tanggapin ng popstar royalty ang Global Force Award na iginawad sa kanya ng Billboard Women in Music Awards.